Yes, good noon mga kadakers, good noon. Bago pong lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck thirty-three. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Ah, sa mga baguhan pa po sa pag-alaga ng itik. Kapag ang itik natin ay medyo mainit na, ilagay natin sila sa malilim at sa maraming tubig para sila po ay makapaligo. Sa nagko-comment sa akin na patiros yung itik niya, tapos huminto ng pangingitlog dahil wala nang paggalaan. Ah, pakitingnan mo po sir yung itik mo. Baka po naglulugon na sila. Kapag naglulugon na sila, mahirap na yan natin ipabalik yung kanilang pangingitlog dahil magastos talaga kapag paitlogin mo ng starting sa feeds. Di ko kasi alam sir kung saan ang lugar mo. Hindi ko matansya kung ano ang dapat kong ituturo sa iyo. Pero gawin mo na lang ang ipapakain sa kanila ay alternative na lang. Bili ka ng ipa ng mais sir. Tapos yan po ang ipapakain mo sa kanila. Kagaya itong sa akin sir ay inalalayan ko na ito ng palay. Kasi wala na silang makain dito na palay, panay kuhol lang. Kapag kuhol na ang kinakain ng mga alaga natin, sila po ay mamamayat. At dahan-dahan na yan sila na hihinto ng kanilang pangingitlog. Huwag natin hayaan na kuhol lang ang ipapakain sa kanila. Pakainin natin ng feeds kahit limang kilo lang sa umaga kung ganito ang kalagayan ng alagang itik natin. Pagkatapos, pagdating nila sa hapon, papakainin din natin ng uh, kahit limang kilo din na feeds at saka palay na kahit tatlong balde lang kung mayroon. At tutunaw tayo ng feeds at lagyan natin ng asukal na maskubado. Dito kasi sa amin sir, maraming pagkain dito na alternative. Kagaya nitong mga ubod ng lumpia at ubod ng saging. Pero dyan sa inyo sir, kapag mayroon dyan na halimbawa sa mga binabanggit ko, ay papakainin mo na lang ang itik mo hanggang sa mag-ani. Kung mayroong niyog dyan sa inyo, pwede yung niyog, tagurin mo at ipakain sa kanila. Ihalo mo doon sa kahit ubod lang ng saging na kardaba yan. At lagyan mo ng ipa ng mais kahit konti lang, basain mo. Pagkatapos yung tubig na ibabasa mo doon sa kanilang pagkain, tunawan mo muna ng asukal na maskubado. Yun ang is, i, ano mo, isahog, isabaw. Pero kung mayroong molasses dyan sa inyo, ah, mas maganda yung molasses dahil hindi ka na maghirap ng pagtutunaw dyan. Kaso lang, ah, mas mahal yung molasses kasi hindi tayo makabili ng mga kunti lang dyan. Dito sa amin kasi tag isang container. So mahigit one thousand plus yung isang uh, container dito sa amin. So uh, magko-comment ka lang ulit sir kung saan ang lugar mo para matansya ko kung ano talaga ang espesyal ko na ituturo sa iyo.
Magdepende kasi yan sir sa sitwasyon ng lugar natin kung ano ang available na pang pakain dyan na alternative po na hindi po tayo malakihan ng gastos dyan. Hanggang dito lang muna. See you next vlog.